Kumusta naman ang buhay ng isang flight attendant?
Flight attendant.
Kung sa starting nila kung magkano ba?
Okay. Kasi may mga ibang tao, mga ibang flight attendant, ang sasama ng ugali.
Oh. Hi!
Patry niya sa kanya.
Ayan, ayan, ikaw.
<laughs> Hello po! Hi! Welcome po sa vlog ni Tita!
Okay.
Nandito po kami sa bahay nila.
Aha.
Nakikichismis!
<laughs>
<laughs> Chismosa! Mga chismosa! <laughs> Nakikichismis!
Hi!
Hello!
Ayan pala eh.
<laughs>
Hi guys!
Hi!
Welcome back to our channel.
Ang kinakain mo, te?
Hello po!
Ngayon, nandito kami sa bahay at mayroon tayong bisitang magagandang dilag.
Sana all.
Hi!
Ayan, si Alba at saka si Kelsi.
Siya lang po yun. Kelsi po.
Nanonood kami.
Hindi po. Nahiya lang.
Nanonood kasi kami ng vlog ngayon ni Kelsi. Ayan. So, ayan
Vlogging!
Thank you, thank you po.
guys, mag-subscribe kayo sa channel ni Kelsi.
Thank you po.
Hindi naman makita.
Kelsi Estrera.
Oh, Kelsi Estrera daw.
Kelsi Marie.
Ayan yung kanyang vlog.
Yung, ayan, sabi
Oh, subscribe na po kayo guys. Kumusta naman ang buhay ng isang flight attendant?
flight attendant.
Wow. <laughs> Thank you for that wonderful question.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Hinabol na natin to para ano.
Ano po?
Ah.
Bagay talaga maging famous.
<laughs> Eh, interviewin
Bagay talaga maging famous.
Thank you for that wonderful
natin siya.
Queen Bee, Queen Bee vibes.
question.
<laughs>
Ito po yung tuta ko. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang po, joke lang po. Kasi po may nagsabi po sa akin na masama daw po akong tao.
Oo. <laughs>
No! God, please, no! No!
Ay, wag naman.
Pero, hindi po, wala
May nagsabi sa
<laughs>
po. Di po
akin na puppet
Oo.
totoo yon.
lang daw po ako.
Okay lang, masaya naman po buhay FA.
Yun lang kinokontrol ni Kelsi eh. No?
Oo.
Palipad-lipad lang pag may time.
Aha. Alam nyo, kahit sinong magsabi ng mga negativity sa inyo, huwag niyong papansinin. Importante kayo, masaya kayo palagi, you know?
Opo. Amen. Opo.
Laging positive sa buhay.
Makinig kayo. Makinig kayo kay tita.
Oo.
Okay?
Pabayaan nyo sila kasi ang buhay sa mundo, maikli lang.
Huwag niyo kaming sinisiraan.
Kung sasayangin mo pa sa mga ganyang klase ng, you know,
Oo nga.
Uy, wag mo i-skip mo.
mga oras-oras na anay nyo.
Skip mo na.
Hindi, wag, wag. Opo. Pero makinig po kayo kay tita, ha?
Saan?
Makinig kayo.
Hindi, totoo naman yun.
Oo nga po.
Kasi minsan lang tayo mabuhay sa mundo, you know?
Oo nga.
Ibigay mo na to the fullest, sabi nga.
Nananahimik po kami dito. Opo.
Ay, sus.
Oh, si Alba na yan ah.
Magkalala kayo.
Kaya nga eh, bakit ako na
<laughs>
Pero thank you for that wonderful question, tita.
yan?
<laughs> Sabay ganun.
Of course. <laughs>
<laughs> Ayoko na.
Life lesson.
Ayan guys, sa ano siya nagtatrabaho sa O'Hare Airport.
Opo. Na lang po sa kanya.
Ang tatanungin ko lang sa kanya kung ilang taon na ba siya doon.
Ano na po kami, ako, 4 years.
4 years. So matagal-tagal na.
Opo.
So, okay lang ba malaman natin? Baka may mga gusto rin mag-apply dyan, flight attendant. Kung sa starting nila kung magkano ba.
Okay.
Siyempre, ang benefits, kompleto yan. May 401k, lahat, lahat.
Opo. May free flights po.
Meron daw.
Ayun po yung pinakamaganda.
Ayun.
Free flights.
Oh my God! Oh, kahit saan, kahit sa Pinas.
Opo. Opo.
Oh, yun naman pala. Oh.
Tax lang po yung babayaran nyo.
Oh, ayos.
Sana all.
Ayun pala, guys.
Kung gusto nyo, mag-apply na kayo.
Oh,
Comment down below kung sino gusto mag-apply.
<laughs> Ayun, mag-apply na. Ayan.
Malay mo,
Tapos gagawin.
Use me as a reference. <laughs> Use me as my preference?
Oo.
I don't know.
Reference.
<laughs> Yung mga gusto mag-apply, guys.
<laughs> Yan. Ang starting pay po, depende po yan sa airline, pero yung sa amin po is I think 28.
<laughs> Yeah, boy.
Oh.
Oh, 'di ba? May idea na kayo. Magkano yung rate.
paano 28? Paano yung ano doon? Per hour?
28 years old.
Per flight hour, ayun nga lang po.
Ayan, ayan pala.
Ay, per flight hour, ayun nga lang po.
Para lahat kayo.
Per flight hour, hindi po siya per hour talaga.
Ano ba yung tip na
Oo.
Kung kunyari po ang lipad nyo, 2 hours lang.
yan?
Technically, 2 hours lang po yung bayad nyo. Ayun nga lang po yung pangit talaga sa flight attendant.
Oo.
Pero madami naman pong flight sa isang araw.
Yeah, sa isang araw.
So, magsawa ka palang, ano, mag-flight na mag-flight.
Kaya naiipon din. <laughs> Kung gusto mo niyo po ng pera, magsawa ka.
<laughs>
Tsaka po yung layover nyo, bayad din po yun.
Oo. Oh, okay naman pala.
Kaya nadadagdagan naman lahat yan.
Mhm. Hindi ba mahirap mag-apply pag ganyan mga klase ng trabaho? Yung
Di naman po, tita. Ano lang po, kailangan nyo lang po ng customer service experience.
that's, yeah. Aha.
Kasi dito po sa Amerika,
Ako nakikinig talaga ako.
ano, hindi naman po talaga kailangan ng...
Flight attendant ka?
Sinasabi ko nga po kay Cosette mag-apply siya eh.
Nilayo na ako. Hindi ako mag-apply.
Oo.
Kailangan daw nila ng katulad ko.
I think magugustuhan mo. Up.
Wow!
No, kasi sabi sa akin ni Cosep, ano sabi mo noon?
<laughs>
Yung
Nasasayahan ka. Ano yun? Ano yun?
pag nakakatulong.
Oo.
Yeah, nasasaya ako pag nakakatulong po ng ibang tao.
Narinig niyo po yan? Ano sabi mo?
<laughs>
Pakiulit.
Mukhang yun yung number one na ano talaga nila sa flight attendant. Kailangan nilang tao. Ganun klaseng tao.
Nang mabait na tao katulad ni Cosep.
Oh, tsaka yung may
Kaya di ako bagay
Mahaba po
magandang, yung good
maging flight attendant. Masama kasi ako.
pasensya.
customer service, sabi nila.
Opo. Yan. Yan.
Yun.
Kasi may mga ibang tao, mga ibang flight attendant, ang sasama ng ugali.
Oo. Hindi, totoo yun.
Totoo yan. Totoo po yan.
Totoo yun. Yung bang mayroon ka lang tinanong, yung sungit-sungit, yung mga ganon, dapat hindi ganon.
Galit na. Oo nga po. Dapat katulad ni Cosep,
Oo.
Mahaba po ang pasensya.
makaka-pasensya.
Oo. Pag may tinanong ka yung be nice all the time.
Dapat mabait. Oo nga po.
Hindi dahil part ng trabaho ko, hindi, alam mo yun.
Yan, si Ko. Oo nga po.
What, ma?
Ay.
Kung ano naman ang maipapayo nyo sa mga gustong mag-apply, ganun. Tapos, ano pa ba?
Ang payo ko po, kung gusto niyo mag-apply, just be yourself.
Ano pang tip? Tip.
<laughs> Hindi, pero totoo nga po
<laughs>
Yeah, don't fake it.
yun. Oo nga. Wag, pero siyempre, pag nag-apply kayo, tatanungin bakit gusto niyo po maging flight attendant.
Aha.
Siyempre, wag mo sasabihin gusto mo mag-travel.
Yeah.
Like, ano ba, imbentohin mo.
More, I want to have more experience.
<clears throat> Like, yeah, sabihin mo, like, you wanna help people.
More experience.
Aha.
Like, i-ano mo sa customer service, hindi lang dahil sa travel, travel.
Ay, ipunto mo yung ano. Okay.
Basta i-ano mo, like, oh, I wanna help people. Na,
Kaya pala nakitaan ako ng potential ni Kelsi nung nag-uusap kami.
<laughs> Hiring manager ka pala.
oh,
Hired ka na!
<laughs>
you're hired.
<laughs>
Sana all.
Madali lang po talaga maging flight attendant.
We need someone like you!
Kasi kung tutuusin, ang trabaho lang naman talaga namin is magbigay ng snacks, tsaka ng drinks.
Oo. Mhm.
Oh, anong mahirap doon?
Asan doon ka, no? Yeah.
I mean, syempre maging mabait ka sa mga passengers.
Yeah, kung
True.
Kasi sila yung umaasa sa'yo.
aha.
Aha, true.
Sila yung kasama mo for like how many
Amen.
Tsaka yung
hours.
Mhm.
nagkakaroon ka ng sweldo dahil sa passengers, you know?
Yeah. Yeah.
Kasi kung walang passenger, wala kang
Wala.
Wala
flight.
Aha.
kang flight. Wala kang pera.
Wala kang hours.
Aha.
Wala kang pera.
<laughs>
True naman.
<laughs> Yeah.
Literal.
Ayan yung medyo pangit sa mga ibang flight attendant.
Lalo pag ano, matatanda na. Ay, lola, sungit-sungit na.
<laughs> Oo nga po.
<laughs>
Kahit yung isa,
Pero may mga bastos naman po talaga mga passenger
eh, oh, may mga
Oo, pero it depends on you how you handle it, you know?
talaga. Mga rude. Mhm. Yes.
eh, hindi ka pwede dun.
Kasi ganito yun, kahit gaano kasama yung passenger na yun, at least ikaw, pinapakita mo na ikaw, eh, maganda pa rin yung binibigay mong customer service.
Oo nga po. Yeah.
Depende na sa kanila yun, paano nila eh, ano sa sarili nila na, kung may konsensya ba sila na, oo nga, ang bait-bait, tas ganun asal ko, you know?
Mhm. Yeah. Oo nga po.
May isip naman na isang tao kung mayroon siyang konsensya.
Mhm.
Okay.
Interviewin din natin si Alba.
Ay, wag tita.
Ah, yes.
Wala akong masasabi.
Ah, bakit naman?
Hindi siya po, siya po. Madami po yung ano, life lessons.
Puro life ba?
Hindi kasi nung na first time na, it's been a long time ago na nakita ko si Alba, ganyan na itsura niya.
Hi po.
Walang pagbabago. Batang-bata pa din. <laughs> Kumusta naman yung buhay mo ngayon, Alba?
<laughs> It's okay, tita. <laughs> Living,
Okay.
Ano pa, ano pa, ano pa?
surviving.
Inom ka muna.
Ano pa? Eh, more!
Oh, inom muna. Boss, inom muna.
Expound, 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 expound.
Oh.
Surviving po.
Okay, yung sabihin mo, like, anong house life?
<laughs> Yeah.
Oh,
Yeah.
Pretty good.
make it more
Aha.
Hindi na, ano nga, bakit good?
interesting.
Like, what's
Yeah, make it more
Aha.
new?
interesting.
Nothing new. I go to school.
Kasi aha.
Mhm. Ayun nga, I go to, anong inaaral mo sa school?
Ako na yung nag-interview sa'yo.
Yeah, just
I'm studying for dental
sharing.
Yeah.
hygiene.
Ay, ang galing.
Yan. Pakita mo.
Eh,
Yan.
Ang galing.
Dental hygiene.
Yan, oo.
Ang galing. Oh, magiging doktora pala siya in the future.
Ay, no.
Magiging ano siya, ay, yung ba yung tagalinis ng ngipin?
Oh. Yeah.
Oo.
Siyempre, doktor din yan.
Ah, sige, pagka ano, Alba, sa'yo na ako mag-aano ah.
Oh.
Mhm.
Libre.
Sure ka, trust mo ko.
<laughs>
<laughs> Subok-subok.
Oh, pakita mo, ipakita mo.
Sasakalin kita. Kulit ka?
<laughs> Anong goals mo sa 5 years, within the 5 years?
Wala. Actually, I haven't listed it out.
Grabe naman.
Di ko pa alam.
Oh, sige, sige.
Undecided pa.
I don't know.
Bakit I don't know? Bakit I don't know?
Gusto niya pa sigurong enjoy muna.
Mhm. Yeah, enjoy mo yun.
Ayaw niya pa muna mag-isip ng mga.
Mhm.
Yung mga pwedeng mangyari sa future na ano.
Mga, kasi di mo masabi.
Because you'll never know what's gonna happen in the future.
Ah, hindi mo masabi.
Yeah.
Aha. Ang galing mo talaga.
Ah, sigurado ka ba?
Mm-mm.
Yes.
Ang galing talaga ng
<laughs> Galing lang mo papi.
You'll just never know what's gonna happen in the future for you, even if
Yeah, but always, always go for positive way, okay?
Yes.
yeah.
Aha, that's good.
<laughs> Wag na katita, nahiya ako.
Always.
<laughs> Ala, nahiya daw siya.
Oo.
Ganda-ganda naman nila.
Nahiya naman po kami, tita, sa ganda mo.
Ah, pati naman ikaw, Diyos ko.
Hindi po, tita.
<laughs> Sabi ko eh,
Ano po yan?
Di ako marunong mag-talk.
Make-up lang po yan.
Anong hindi na? Masaya.
Joke lang.
hindi naman. <laughs> Sa akin naman, ang maipapayo ko lang, lalo sa mga ganyan kapares nyo kabataan, hindi naman importante yung panlabas na kaanyuan.
<laughs> Joke lang po.
Oo, nandyan sabihin natin maganda, pero ang best na titingnan mo yung kalooban niya.
Tama. Amen.
Ah, alam na alam mo yan.
Amen. Amen.
Kasi wala ring kwenta.
Ano, namatay.
Hindi, ganyan lang talaga na.
Ah, okay.
Kasi wala ring kwenta yung ganda ng isang tao kung yung kalooban niya naknakan na sama ng
Pangit ugali. Yan. Matamaan ng
Kinig kayo kay tita.
basta hindi maganda kasi.
I-share mo yan, tita, sa Facebook ko. Ah.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi syempre, yun naman talaga tinitingnan sa atin ni God. Tsaka alam naman niya gaano kalinis yung puso at isip natin. Kung marumi rin, alam din naman niya yan. Kahit magsinungaling tayo ng a million times, God knows who you are, you know?
Matamaan ng matamaan.
So, yun.
Matamaan na yung mga Ow!
Huwag kayong umiwas.
Umiwas.
<laughs> Yun, ako yun lang naman yung payo ko.
Ow! Ow!
So, sabi nga, yung pagiging masaya everyday, choice mo yun.
Oh!
'Di ba?
Choice mo yun.
Tama. Choice nating mga tao yun.
Aha. Oo. Kaya kung mayroon man mga nakikita niyong panira doon sa daraanan nyo,
Amen.
Choice nila yun.
Sila yon.
pabayaan nyo lang sila. Basta kayo, piliin nyo maging masaya everyday.
Oo.
Ganun.
Huwag kayong
Bye.
So, ayun guys.
papa-apekto.
Huwag kayong papa-apekto.
Oo, pag
Mhm.
Ano nga?
nagpa-apekto kayo, talo kayo.
Usapang ano lang,
Real talkan lang.
Oh, real talkan.
Aha.
Masarap manampal ng reality.
May nagagalit na.
Nagagalit ka na, Mochi. Sorry, ang ingay namin.
Hindi, tsaka masarap mabuhay na una sa lahat wala kang tinatapakan tao.
Tapos totoo.
Period.
Yan, tapos
True.
Aha.
totoo.
Totoong tao.
Totoong
Yeah.
Hindi sinungaling.
tao. Hindi magaling lang pag nakaharap.
Oo.
Aha.
Yeah.
Pakitang
Tas
So,
tao.
sinungaling.
Yung hindi, yung marunong mag-control ng
Sinungaling, salot sa mundo.
Marunong. Ayan, makinig po kayo kay tita.
oo.
Makinig po kayo sa nakakatanda nyo.
Mhm.
Kasi sila po yung may madami ng experience.
Oo.
Yeah, treat them with...
Papunta pa lang kayo, pabalik na sila, sabi niya.
<laughs>
ano? Pabalik saan?
Pero ay ano naman, may mga iba naman talaga na,
Oo, may iba pa rin na
Ew.
yeah.
matanda na bano pa rin.
Yeah. Pero di naman lahat.
Hindi naman lahat.
Oo.
Di naman lahat.
I mean, the way sila mag-isip kasi yung mindset iba.
Close. Close.
Naiwan.
Like, comment, and subscribe po kayo kay tita.
Aha. Sa kanya din, sa kanya.
Ang galing naman ni Kelsey! My experience!
Ipa-flash natin yung kanyang YouTube channel.
Comment down below kung ano pong natutunan nyo sa vlog na to.
Aha.
Comment down below for an advice.
Ayan.
<laughs> Mag-subscribe din kayo.
Yan. Kung gusto, mag-subscribe rin kayo sa akin, syempre.
Aha, syempre.
Ako din, magpa-vlog na din ako.
Joke lang. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Kikita mo, ginagamit ko yung kay Kelsey.
Pero okay lang. Kung gusto nyo rin po ng vlogger.
Aha.
Pero boring kasi yung vlog ko eh.
Ako, napagamit na ng vlog mo. <laughs> Come to school with
Alam niyo sa totoo lang hindi ba ganon kadali rin ang mag-vlog sa totoo lang?
Kay tita, nakakatawa eh.
Sa araw-araw ba, isipin mo ano ba maganda na topic natin or content natin for today.
That's true.
Dati alam niyo ba, ito na yung pang second na channel ko kasi yung unang channel ko, ang laki na ng subscribers ko doon, almost 400.
Ano po nangyari sa una? Ay, ano nangyari? Oh, ano po nangyari?
Biglang nawala.
Dinilit ng YouTube. Meron kasi dun yung like, may nakaboxer ako na video na naglalaro ng...
Hindi, hindi yun.
Ba't Na-copyright.
Baka may copyrights din, isa din yun.
Siguro, hindi natin alam kung bakit biglang nawala.
Sayang na.
Pero nakakapanghinayang din.
Baka may nag-report, tita. <laughs>
Nakakahiya na. Oo nga po.
Pero, ayun,
Sayang.
May inggitero. Hindi talaga mawawala yung mga inggitero, inggitero.
sabi nga wag daw mawawalan ng pag-asa. Siyempre, alam niyo ba yon yung pagkagaling mo trabaho, luluto ka para lang may makontent, you know?
You do cooking contents?
Tapos, oo.
Ah, that's...
Ayan, matututo ka na dyan, Alba.
Tapos yun.
Ilocanong pagkain.
Cebuano po ako.
Yay!
<laughs>
Pag pinanood mo yung vlog ni Mother.
<laughs> Cebu.
Ako po yung kailangan.
Eh, konti pa lang yung ano ko eh, yung vlog ko eh.
Oh, ilan na po yung vlog nyo?
Dun sa kabilang dami.
Marunong naman ako magluto ah.
Ah,
Yung ngayon po.
Hindi, ibig sabihin like Ilocano
konti pa lang.
Akin din po eh.
ways.
5 nga lang po yung akin eh.
Ah.
5 lang.
Nakakatamad po kasi mag-edit. Wala po kasi akong editor. Sorry ah.
Ako na.
Ako lang po yung nag-e-edit sa sarili kong video.
<laughs>
Kung may editor po dyan,
Ay, sana all.
Ako.
namura lang yung charge.
Ako.
Hiring right here.
I'm hiring.
$100. Ako. $100. Gawin ko maganda.
<laughs>
Grabe na.
Grabe.
Para may dating ba?
I-edit ko sa TikTok.
<laughs> Hindi si ano, mayroon nag-edit ng gano'n na sa TikTok lang gamit.
Oo. Kaya nga, ibigay mo na lang yung footage.
<laughs>
Footage. Footage.
Paano guys? Sana may natutunan kayo sa vlog namin for today.
Paalam. Alam kong, yes.
Bye-bye po.
Kaya, thank you so much po.
Bye! Thank you po.
God bless.
Thank you for having us, Tita.
Aha. Thank you din ako for coming here to visit us.
Thank you. Oo nga po. Thank you. Thank you
See you again
And,
po.
soon.
aha. See you on our next vlog.
Thank you. See you later.
God bless you guys.
Mwah!
Babush! <laughs>